Pagdali ba?
Hulat ako.
Ya ya po ni maglihok oy. Pagdali dara.
Okay.
Na, klaro kay ning tinguga ba? Murag sigan tingumang ni ba? Daan ko palagi, sigan tingumang yun.
Taka ra mo kamangga ba? Tanaw pud mas dalan. Unsa man day ni?
Balik ko niya ha, kay nagdali mi.
Nganong nagkatawa man ka? Pasalamat ka nagdali mi. Iya lang ka.
Ayaw nagawa dira.
Hoy, bro ha, tindog na diya, ganahan pug ka.
Bantay lang ka. Balikan ti ka.
Karon di ay.
Tara.
Sayang, gwapa baya kayo.
Tara na oy, sayang-sayang pa ka.
Sayang nga oy.
Tara, tara.
Kaya sa mga alagad oy. Asa naman sila? Asa man mo gikan?
Mag-upak mata te. Pero na ako'y balita sa imuha.
Unsa man ang balita nimo? Maayuhon na.
O te, sobra pa sa maayohon te.
Ilhan gyud ay, bago pang mata.
Bago gyud ay.
Kabalong baho. Disimot pag yun.
Unya te. So buhaton na to karon.
Ayo lagi sigbuga ba kay ganina ra ko nalipong. Ha?
Grabe mo ka to eh.
Nya, unsa man tong balita ninyo? Maayohon to?
Na ang duha ka kauban ni Boy para dito ah. Tara.
Sigurado mo wala si Boy Parat dito.
Wala lagi.
Ay lagi sigtingog ba?
Pagdali te, habang naa pa sila. Tara.
Tara na.
Huy, saba kay mo ba? Mabuyagan kay mo.
Ay pagbuot, nanguros man ni.
Ngano magbuot makagukatawa mi? Ukatawa di ka dira.
Ah, bahala mo. Ikaw nabuyagan na biya ka.
Unsay nabuyagan? Tarong dira.
Ah, isuga oy. Ate kragani. Amping mo dira ha. Ay kumpiyansa.
Ikaw may magamping kay ikaw ra isa.
<laughs> Mura maghiganti kinatawan. Sige, katawag yun.
Hawa dira mi. Suya na ka pud para.
Unsa na suya? Taka ra ka. Sige lang ko na mo. Sige, padayon lang. Tagbaw gid mo dira ron.
Hala, nibalik na sa do.
Lo, tinuod jud ang gingon no na mobalik siya.
Ay sa tanawa, tulo man lagi nakabuk.
Hawa sa dira mi kay magpabangga sa ko.
Makasarili man kay ka. Ikaw ray magpabangga.
Ay napagapil-apil dira.
Hala, ang mga bangkilan. Patay gyud mo dira ron. Gahi kay mo ulo ha.
Muna na sila.
Oh, mauna. Manya ka ng gamay te oh.
Dali, dasmaga ko. Pareha ganina ha.
Nganong mo daswag man daw ko. Paakon di ay.
Sige dali, mo na ganahan ako.
Uy, hala. Tagasag bang ang ngipon ani uy.
Gahi kay mo ulo ha. Bahala mo dira.
Paak jud ay gusto nimo ah. Ali.
Kana, hutdang dugo ana te. Manyakay na.
Tagam ninyo. Paaka na.
Tabang mo'y barat! Aswang maday ni!